Ang question ngayong araw ay, ano ang bugtong? Ang bugtong ay isang uri ng karunungang bayan na bahagi ng ating panitikang Filipino. Ito ay isang palaisipang patula na ginagamit upang subukin ang talas ng pag-iisip ng mga tao. Ang pag-aaral ng bugtong ay naglalayong malinang ang kasanayan ng mga bata sa pag-unawa, pangangatwiran, at pagkamalikhain sa wika. Karaniwan itong binubuo ng dalawa o higit pang taludtod na may sukat at tugma at naglalarawan ng isang bagay sa paraang patalinghaga. Halimbawa, isang butil ng palay, sakop ang buong bahay. Ang sagot ay ilaw dahil ito ay maliit ngunit nagbibigay liwanag sa buong tahanan. Sa bugtong namang may dila ngunit hindi nagsasalita, kambal sila't laging magkasama ang isa't isa. Ang tinutukoy ay sapatos dahil may bahagi itong tinatawag na dila, ngunit hindi ito tunay na nagsasalita. Ang hindi hari, hindi pari, nagdadamit ng sari-sari ay tumutukoy sa bahaghari dahil ito ay makulay na parang damit sa kalangitan. Samantala, ang lumuluha walang mata, lumalakad walang paa, ay inilalarawan ang kandila na tila lumuluha sa pagtulo ng wax at unti-unting lumalakad habang nauupos. Mayroon ding bumili ako ng alipin, mataas pa sa akin, na ang sagot ay sombrero dahil ito ay isinusuot sa ulo kaya mas mataas sa taong may-ari nito. Ang pag-aaral ng bugtong ay hindi lamang tungkol sa paghahanap ng tamang sagot, kundi sa paglinang ng kritikal na pag-iisip at pagmamahal sa sariling kultura. Sa bawat bugtong na ating nilulutas, nabubuhay muli ang diwa ng pagiging malikhain at matalinong Pilipino.